Ano nyok?
Pakwan po.
Akala ko nyog.
Pakwan po ito, karga po namin. Kakainin pa sa laot po.
Ito yung kakainin namin sa laot. Mga isang buwan kami doon. Ay, di ba?
Lingguhan lang ha?
Lingguhan lang pare.
Linggo lang ba? Sa linggo lang ba?
Oo, masyadong matagal yun eh.
Wala, matagal nga pala yun.
Saan ba tayo isang linggo pare?
Ito yung kakainin namin to, sabi ni Boss Jeff. Good science eh.
Super science, mag-super science ako. Okay. Ano pang pagkain nyo?
Oh.
Sa nyok, itas mo nyok.
Nagsama pa kami ano. Big time. Pang merienda. Paano po yan ang kitang?
Makarabas, kakarga na kami ng aming yelo. Ay kahapon, kumarga na rin kami ng aming krudo, yelo at magasolina, grocery. Ngayon, yelo na naman.
Okay guys, ito na.
Guys, makarga na po ng hilo.
Karga kami ng yelo.
Ito.
Muli namin ipagpatuloy po yung kanilang binitawan. Ito na po.
Yo guys! Guys!
Kamay nyo guys.
Mga karabas, yan na po.
Yung banyero, karabas oh.
Karabas.
Kap!
Banyera nyo karabas.
Yung pad niya sa gilid mo.
Karabas, sa karabas oh.
Ebisan, anak mo yan?
Karabas, yun po ang...
So, yung pala doon na bungi, kunin mo.
Ayun, yung bungi daw. Yan ang ata yan.
Hindi yan. Yung ano dyan, yung may ngipin.
May ngipin ba yan?
Okay guys.
Wala po, babitaw po ang kilo.
Saan? Ingas nga.
Saan?
Dalawa, walang kapasa.
Ako lang dito para
Walang kapasa. Ay, kristal yan. Ate yan eh.
Sana namin guys. 90s pa galing.
Mga karabas.
Ah, yung ano ah, yung bumala nung nagapala, baka ano, mawarak, tahin nyo. Tahin nyo kagad.
Yung mga kasama namin, no. Rugi ng mga bakanla. Palautin na to bukas.
Yan, China Sea rin yan.
Kaya na siya eh. <clears throat> Bawal kasi maglaot ngayon mga karabas.
China Sea rin takbo.
Birnes.
kaya bukas, Sabado.
Kaya bukas na lang kami mga karabas.
Bukas.
Pare, yung ano pa, yung jagang nilagyan mo.
Daming ano, ng tubig.
Ano? Ang dami rin dito. Gawas.
Wala, mga tabo.
Ito yung kaya yung binira.
Oo, mga karabas.
Kasya ba dyan?
Oo. Basta. Sige mo lang sa.
Mahirap din pala mga karabas ang ano? Mahirap yung nagkalisod-lisod. <laughs>
Tapos si Kap!
Ayaw po, ang aming kapitan si Kapitan Komnem Ak.
Iko ak-ak.
Kaway kaway ka, pre. Kaway kaway. Kap. Kap, kumaway ka, Kap.
Kap! Kap! Sabi mo, Kap!
<laughs>
Balo boy! Okay guys, mukhang bumibilis na. Okay guys, mga karabas.
Ayan na guys. Parang nakainom na ng ano. <laughs> Ng sting.
Mukhang hindi na tayo
Mga karabas, ayan po si ano, si Doraemon at saka si Sanrio.
Hi guys. Guys,
Saan niyo?
Yung aming talaga.
mga karabas, mga rabas na tayo ng yelo.
Ayun. Paano ka magpala? Paano magpala?
Ha?
Ipaliwanag sa paano magpala ng yelo.
Guys, ganito magpala ng yelo guys ha. Step 1.
Step 1 yun, gano'n.
Dali mo.
Yun. Ah, gano'n ba pala yun? Step 2.
Step 2. Ilaglag mo sa tao na ito. <laughs>
Okay. Okay mga karabas.
Kaya wala mga karabas. Pwede, pwede, pwede.
Sobrang mga ayos mga karabas mga tao ngayon.
Nakakatuwa din pala kahit napagod. Huwag ko na masyado kay ano, matapos tayo. Oo.
O, dikdikin ko lang siya karabas oh.
Ah?
Didikdikin ko lang oh.
Yun. Binasak na. Yan.
Kanya pala magano na yan.
Binasak na, nilamas pa.
Diba? <laughs> Dasake!
Tapon dito sa bayan.
Tapon dito.
Para tipid tayo sa yelo.
Ah.
Ang yan, yan. Yung siksik mo yung gilid niya.
Oo, pantayin ko lang muna.
Oo, ang kamay niyan.
Oh, mga karabas, natabunan po natin ating budigiro. <laughs> Natabunan na po natin si Karabas Earl.
Oy, wag.
Earl na bukol. <laughs>
Para na stage 3 ng mga kasama ko dito. Kasampa pa lang. Baka dito bago pa lang tayo makarating ng South China Sea, disbor na.
Mga palo ng mga tao ng ano, ng Raptor.
Karabas earn.
Ang mga bawasak mga bumangat na.
Mga karabas, yung isa po, huwag nyo lang patawanin. Wala ho tayo, malayo po tayo sa ospital. <laughs> Mahirap po magpatahi. Ate mo kasama si Doraemon. At kaya kasama si Sanrio. Kalahati, malayo na po makalahati.
Mga speed lang to, mga bagong kasama, mga bagong tao ni Raptor.
Mga ano, <laughs> mga speed.
Matutulin.
Speed pala. <laughs>
Wala, saan yan? Sako pa. Boto pa sa pero, tagal yan.
Ay. Pagakutin?
Tagal bago.
Magkano naman bayad dito? Ano kung gunting dito, hindi magbaba, siguro mataas ng 500 siguro.
Sa isang ano.
Oo, isang ano.
Ayan, isang karga na yan.
Isang kargahan.
Yan. Mga 500.
Mga 500 siguro.
Doraemon, step 2. Step 2 ang pala pinakita mo eh.
Ito. Yan si Sanrio, Sanrio. Sanrio, pakita mo step 2.
Step 2, watch and learn.
O yun. Paano po? Paano? Watch and learn. <laughs>
Tapos, dahan-dahan nating ano para hindi matunaw.
Ay, <laughs> ay, matatagal na tayo na yan.
Para hindi matunaw guys, dahan-dahan lang.
Wala, tumutunaw oh.
Di ba, Sanrio? Gumagawa ka ng walang dahilan? <laughs> Mga karabas, gagawa lang po kami ng walang dahilan. <laughs>
Ano yan?
Gulay ito, pagkain ng mga ating mga tropa.
Ba't tamlay ang pagkasalita mo?
Ano nga tubig Okay.
Ano na balda ka sa init?
Grabe yung tugtog.
Lumigo ka, lundag ka dyan oh. Oh. Pasumingoy sa katawan mo. Ano, Boy Pitek?
Gutom na, gutom.
Gutom?
Oo, mga karabas, ito yung baon namin papuntang West Philippine Sea. Palaban tong gulay ito sa mga katropa namin.
Bago pa lang? Baka may karating
Yan, isubok niyang bago.
Ay, bagal yan, basta bago.
Itapon ng luma.
Bagal yan, basta bago.
Wag itapon sa budiga.
Wag, this one. Yung silupin na wag itapon. Itabi yung silupin.
Para magbilog naman ang katawan ni kusinero. Para pag-uwi niya, para kamatsilo eh.
Hoy!
Bilog-bilog.
Ay, dapat. Huwag lang bisuan eh. Bawal daw, bata. Kasama sa laot, magtulong lang naman eh.
Tulong.
Hindi naman makasama eh.
Tulong na naman eh. Matutulin mga karabas mga bagong tao ni Raptor.
Mga hindi pa balde.
Hindi pa balda mga katawan eh.
Mga hindi pa balda.
Masap lang eh.
Balda na yan, ano na yan? Uda-uda kilos. <laughs>
Hindi pala pag makatawan eh. Ang mga utak pala may matama eh. Katawan wala pa.
Down na yung cameraman namin.
Pwede makahiram ng apat.
Apat na tao, Ken?
Isa din.
Ay, sa atin muna. Sa atin muna.
Tara, tara, sa atin mo namin na.
Saglit lang.
Ah, sige, sige. May na po mga karabas. Kami po isa sa atin ang makina.
Eh, mga karabas. Tuloy na po.
Tuloy na po sila.
Tuloy ang dalang huminto kanina. Tuloy na po sila sa Jeep eh.
Tawag si
Kaya kailangan niya namin ng backup.
Kailangan namin si Pings.
Tuloy na po, Karabas.
Pings! Kita! Tama kita!
Dami ng kalokohan eh.
Kasama ng kanaway.
Mura mga ate.
Nyok! Ay, muna Nyok.
Lamog si Makinista sa Raptor. Oh. Lamog si Makinista sa Raptor. <laughs>
Grabe buko niya, itim.
Mukhang bakal sila doon sa loob ng makina.
Bar, lupay pa yung makinista bago bumaba, oh, lamog.
Naliligo lang na yan.
<laughs> Kaligo lang yan.
Naliligo lang na yan. Naliligo, grabe.
Ito mga asin namin karabas, pakwan. Yan. Ito, pamain din.
Pengs! Goy.
Hindi pwede sila nakalaman para ako nakalaman dito.
Ito mga ano namin mga karabas, oh.
Ako nakalaman dito.
Gulay, dadala namin sa laot. Pang ano sa ano namin, trapal mga karabas, pantapal. Butas, may butas na eh. Baka mabutan kami ng ulan doon.
Rugby.
Rugby. Ilagay mo doon, yun oh.
Ilang fair play yan.
Wala tayong
Flashlight wala. Flashlight wala.
Saan ko, Jimar?
Karabas, panghapunan namin na ulam, gulay. Ang talong ilagay mo doon. Dami na yun, maubos na.
Basta ano daan, tawid ng dagat, abroad daan.
Ay.
Tulan-tulan mo.
Ha?
Tulad daan ko lang eh.
Grabe no?
Kalaki rin pala budiga na yun, no?
Oo, akala mo eh.
Parang mga halos alangan sa 20 yan, no? Alam, mas malaki ito kaysa dito.
Oh, maliit yan.
Ha?
Maliit yan. Ito malaki.
Ito. Mga 35 pala to.
Hindi.
Kaya tayo siksik.
Depende sa yelo kung pagbili mo na bagong hango. Yan, limang kan.
20. 20. Ay, 30. 30.
Oh, mga 35. Ay, mga 32. Pero kung ano na, kung stock na siya mga tatlong araw, yun, 35.
30. Pag mga lao na. 35. Wala styrofoam. Malaki pala. Malaki din pala budiga na yun.
Ano, Doraemon?
Yung malaki bakal.
May kalahati na?
Meron na.
Ha?
Meron na. Basta naman. Di ba doon ka pa rin nagsalsal pre? Abdurrahman ba yan? Abdo, Karaman.
Raman.
Wala natin ni Karabas Bukol.
Biro pa.
Baldat pa. Baldat ba yun?
Alam nito.
Ha?
Bilas!
Makina? Hindi giro ka na, makinista ka pa.
Init ng makina. Lukla siya.
Ah, laki na yun. Mga karabas, puno na po. Mga ng budiga.
Pultang.
Punta mga karabas, sana ganyan na yung isda. Kaya ka puno eh.
Sit down muna.
Oh. Bukas na isang budiga. Tingnan natin.
Saan po natin karabas ang ano? Isang budiga. Ayun. Wala pala siyang butas, karabas. Sino ba yung buta? <laughs> Bukol na ako. Para mga karabas, empty-empty.
Ito, gina-wiring ko yung mga bombilya natin. Parang may ilaw tayo mamaya. Ito ang ginagawa natin. Parang hindi madilim sa loob.
Oh, madilim ang karabas. Oh. Hindi makita yung
Madilim karabas, hindi makita sa loob ng makina.
ina.
Dito tayo.
Ito sa labas kita oh.
Ng sitaw.
Dati?
Ano ba yan? Ba't mo sinira yan?
Ano to? Para makatagas yung ano, yung yelo, para hindi ka basta-basta matunaw. Kaya ito may butas. Pag wala to, tunaw kagad ang yelo natin.
Kaya tayong adobo ng sitaw para sa mga tao. Ito po ay luluto na po ako.
Oh, boss. Ilaw na.
Uy, dagdag pa.
Wala tayong electrical tape.
Ang halo ay manok.
Kahit isa lang siguro, no? Isa lang, dalawa.
Maliwanag na mechanic engineer. Yun! Dali mo.
Kung dito lang.
Ah, dyan lang tayo. Para dito, agip din sa kabila.
Oo.
Yan, ganyan. Ayan mga karabas, napuno namin na isang budiga. Ito, pangalawa na. Pangalawang budiga na titirahin nila.
Wag. Ano po yan, Karabas? Ewan ko, magkasya kung kumakapuno yung naiwang pangyelo dun sa taas. Parang alanganin. Wala pa yung mga karabas pag ano, pag natapos po kami.
Karabas, ito na po.
Ito, puno na. Ito, pupunuin pa lang.
Ano ba, Kap, ang gusto mong siksik dito, Kap? Sa Yellow Cup, yung pang 3 linggo?
Ay, ito eh. Para
Para medyo makabuhi-buhi.
Oo.
Ay, mga kahit mga tatlo.
50.
Dati kapitan ito, ang bali lang, 10 sa 50. Ay, matibay ka na kapitan. Kung ganon.
Iba kita.
50.
Iba kita. Ang kita kasi tayo, totoo may kisiguraduhan yan. At paano? Huwag lang tayong ano, ng dagat.
Huwag lang tayong pagdamutan ng ano, dagat.
Panahon.
Basta yan, yan dalawang tulinada na yan, parang ano yan, makayang-kaya yan.
Panahon.
Basta dalawa, baka higit pa. Hindi natin tatlo.
Samahan lang tayo ng panahon. Sa ating pagdayo.
Tapos kayanin ng yelo natin. Yelo importante sa lahat, sa lahat.
Pare, para kasi na itong bangka ni Boss Chris, oh.
Oy. <laughs> Ano po yan, mga karabas? Ah, yelo ba? Yelo, hindi yan asin. Pati budigiro po namin, budiga na namin pag kinulang.
Ayaw.
<laughs> Ayaw.
Yan si Kapitan Hacker.
Hacker.
Hacker na isda, hindi bomba.
Ay ka lang, ay ka lang. Ay, ganun o.
Kapitan Tubol.
Pare mo rin, hi. Pre, pre, hi, hi.
Hi, hello. Si Harabas ang may-ari po dito.
Oh.
Lubog na si Raptor, ang kalate, kalate ilutang. Dadalhin din namin mga karabas si Harabas 13 at saka si White Kulba, number 14.
Kasi PXG, lumabas na sauna.
Oh, thanks eh. Bago ko lumabas ng lungga. Ay.
Si Buddy, meron pa ako doon kinaasikaso.
Akit na dito. Yun, mga karabas.
Yun na, ganado na po ang aming bagong recruit.
Yan mo, ganyan mo, yan.
Ay, sus!
Nako, ano?
Okay, aray! Oh, ano, nagpapalala
Ganado lang, walang ano.
Ano, inipit ako ng pala, oh.
Parang ano yata, sakto lang. Sakto lang ito sa.
Dami pa yun.
Matapunlukin pa yun.
Eh, kayang-kaya dito eh.
Yan po. Mga butigiro natin, oh. Mga karabas, oh. Mga veterano butigiro.
Ibang style, oh. Ano? Ibang klase posisyon, oh.
Oh.
Pati yan.
Oh, yung mukha ni ng ating butigiro.
Yun.
Yun, oh.
Yun. Igulong mo yan.
Oh.
Gumulong ka pa.
Oh, gulong eh, gulong eh.
Ay,
Gulungan mo.
wag.
Anong klase yan? Ngayon ako nakakita ngayon ng...
Siya pa eh.
Ngayon ako nakakita ng budigiro ganito pala yung style niya.
Ay, matibay yan.
Oh.
Yan yung butigiro namin. Kung tingnan nyo, mga karabas, kung ano katibay.
Karabas, kung totoo masyado, magtalon niya.
Oh.
Huwag nyo lang po ilawan.
Oh.
<laughs> Baka tumalon.
Oh.
Talaga lang, oh. Tingnan mo mga karabas.
Oh.
Ang veterano namin butigiro. Ano-ano man lang ang swimming. <laughs>
Tara, huwag lang ilawan, huwag lang ilawan.
Huwag mo lang ilawan, baka tumalon.
Oh.
Mainit sa kamot.
<laughs>
O nakasalubot.
Hindi ka pasok sa ano, bahay ni Kuya. Aw.
Paano ko nakikita yun sa...
Ay, hindi! Yung matanda, wag mo anuin.
Hindi pasok sa bahay ni Kuya.
Bawal sa matanda yan. <laughs>
It is now, it is Karawas. Lalaki ng pala ko, oh.
Oh, ano makarabas, oh, matanda, napasikat.
Ito mga baldado na. Ito grabe. Ayun. Ayun mga karabas, mapapalaban pa lang.
Ito bastante na, ito grabe.
Ito yung mapapalaban pa lang. Oh. Kita mo, dilat na dilat ito mata.
Galing na sa likod ng camera na yan.
Mga karabas, try the bloke, ito lang natira. Baka siguro mga dalawang bloke at kalahati natira. At matapos na yung aming yelo. Mga karabas.
Okay, mga karabas, puno na.
Siksik yan yan.
Ang pangalawang budiga namin. Siksik na siksik po to.
Ang last ball. Yun.
Eh, bahay na yun na. Bahay na lang daw yung sino yan. Ito na.
Okay, pain na dito. Pain. I-pile dito.
Yung
Oh.
Yan yung sobrang yelo namin mga karabas sa truck. Ipapile namin sa pamain namin.
brother, yung ano.
Ito karabas mga pain namin, oh. Yan. Pusit.
Pang West Philippine Sea.
Susal kasi mga karabas mga isda doon eh. Kaya dapat susal din ang pain. Ito na karabas yung mga pandigma namin na kitang.
Pandigma namin ano.
Ito na. Ito. Ito ay 205. Ito yung isa ay 187. Kawil. Yan. Dalawa yan. May reserva pa kaming isang sakong ano, gagawin kitang. Kung sakaling malagas man siya, may reserva kami. Ano. Kung wala na kami pang reserva, ito na ang area namin. Yan.
Yoy!
Ikot po. Push.
Ops. Planchain mo. Ops, kaya ka.
Pusit.
Pusit. Yan sa trika pilagay.
Ano yan? Kel.
Nangitim ng pugita namin.
Pula to, Chef. Pula.
Ayos na, sige, nagdubla nga rin ako.
Ah.
Ay, isang piraso lang.
Okay. Mga karabas. Ito na yung pamain namin sa mga pandigma na ano. Pandigma namin kitang.
Ano? Kaya pala yan, oh. Ito na yan.
Marka sa ili ka.
Ang kan, ito. Ay, ito na.
Ah.
Wala ba ano? Sing ano na dyan? Patong?
<laughs> Ito. Laki? Laki? May angat mo nga. Aroy, malaki pa sa katawan mo.
Ito, nagdagdag kami ng pamain namin, malabanos. Suporta din sa amin yung Team Harabas, Team Dagat. Ito ang huli nila, oh.
Ate, bukas maga ito magano? Magano na? Maga na?
Dito namin karabas ilagay yung aming pain.
Pabuka-buka po. Ng ganyan. Para hindi mabulok. Oy, oy, oy!
Kamay mo.
Sige, mahirap. Sige lang, tulak lang.
Ops. Ah, tama na yan. Sige, bukas ang ano.
Yelo, yelo.
Yelo. Ops, yan.
Yan sa ako ba to?
Tagasang ano na tayo yan?
Yan, sa ako.
Yan, sako na rin. Yan. Oh. Yan. At tama na. Dito bago yan eh. Paano mo dito? Itaplos. Yan, yan. Yun!
Dali ko rin, nadali ko rin.
Huwag mo lamasin.
Hindi, ginatulak ko muna.
Ha! Bilog-bilogin mo baga? Parang sutanghon. Yan.
Wala na.
Wala na. Yan.
Nabitin ako dun ah.
Bitin ka?
Bitin ako dun.
Oh, ito na yan. Sige, isa lang. Yun. Ayun mga karabas, natapos na lahat karga ni Raptor ang mga kailangan dito sa bangka. Lahat-lahat na. Takbo na lang ito ang kulang.